Madali din ba kayong mahilo tuwing bumabiyahe? Bilang veterano sa pagiging mahiluhin sa gitna ng biyahe, ito yung mga tips ko para hindi kayo mahilo or masuka. Kung sasabihin nyong, "Uminom ka na lang ng Bonamine." Hindi! Sa limang beses akong uminom ng Bonamine, anim na beses yan hindi gumana. <laughs> Unang-una, huwag kayong sasakay sa bus na naka-aircon. Bus ordinary lang all the way. <laughs> Marami lang snatcher tsaka matigas lang yung upuan sa mga ordinary bus, pero fresh air naman eh. Next, huwag kang magsi-cellphone habang bumabiyahe. Ito proven and tested. Na-realize ko to dati kasi mahilig ako manood ng movie sa may cellphone ko habang bumabiyahe. Tapos lagi ako nahihilo. Kaya naisip ko, baka dahil sa pagtutok ko sa cellphone, kaya ako nahihilo. Kaya simula noon, <laughs> hindi na ako nagsa-cellphone habang bumabiyahe. Sobrang effective nito. Feeling ko kasi yung pag-alog-alog ng ulo tsaka mata, yun yung dahilan kaya nakakahilo. Kasi pinipilit nung mata mo tsaka nung utak mo na mag-focus doon sa may cellphone. Kung gusto mo mang mag-cellphone, gamitin mo na lang pang sound trip, di ba? Magsenti ka doon sa may bintana. <laughs> Next, wag na wag kayong tatapat sa aircon ng sasakyan. Lalo na sa mga bus, yung mga ganyan. Alam mo yung literal na simoy ng hangin ng aircon, gawin mo ang lahat para hindi yan tumama sa balat or sa mukha mo. Diyan ako madalas nasusuka, nai-imagine ko pa nga lang nasusuka na ako eh. Feeling ko kasi, alam mo yung pag dumadampi yung hangin sa may balat ko, parang may something lang doon na nakakasuka, hindi ko alam kung bakit. Alam mo yun, para siyang ano eh, parang fake na hangin. <laughs> Masama pa sa ganito, lalo na kung nakasakay ka sa mga bus, kadalasan yung mga ganyan, sira pa yung mismong pangtakip doon sa butas. So pag dito ka nakaupo, yung butas na yan walang takip, so dire-diretso sa'yo yung hangin. Para kang nag-shower ng <laughs> hangin. Next tip ko sa mga bus or MRT, LRT, huwag kayong uupo. Personally, kahit maluwag yung LRT or MRT, mas pinipili ko talagang tumayo. Kung uupo man ako, uupo lang ako para i-reserve yon sa mga mas deserving pang dumating. <laughs> Ano, siguro yung suka or hilo triggers ko, mas natitrigger lang talaga kapag nakaupo ako. Siguro kapag nakatayo ako, yung focus ng katawan ko, nakafocus siya sa mga paa ko na hindi ako matutumba. <laughs> Lalo na kung wala kang mahawakan, tapos dinidiinan mo yung paa mo doon sa may sahig para hindi ka matumba pag huminto na yung tren. Kaya siguro <laughs> hindi ka nahihilo kasi doon nakafocus yung utak mo sa may paa mo. Sa mga bus naman, same lang din kapag nakatayo. Siguro mas madali lang makontrol yung flow ng katawan mo kapag na nakatayo ka sa isang bus. Lalo na sa may bus, madami ka rin naman pwedeng hawakan like yung upuan or yung mga nakasabit. So kapag gumagalaw yung bus, hindi ka madaling mahilo kasi hindi ka nakastay still lang. Lastly, magmask ka or takpan mo yung ilong mo. Medyo konektado to doon sa amoy ng mga aircon sa mga bus, sa mga Grab, sa mga taxi. Ang babaho kaya ng pabango nila. Ayan o, yung meme na to, it sums it up. <laughs> Grabe, malanghap ko pa lang yung amoy nung taxi, nasusuka na ako. Ini-imagine ko pa nga lang ngayon, nasusuka na ako. Simpleng solusyon dyan, takpan mo na lang yung ilong mo para hindi ka mahilo or masuka. Kung wala kang mask, siguro gumamit ka ng bench and bat, towel, ganun, takpan mo yung ilong mo buong biyahe. Kaso nakakatakot lang yan pag ang tagal ng biyahe. <laughs> 2 hours kang nakaganyan. <laughs> So, yun lang naman yung sa akin. Kayo ba? May tips ba kayo para hindi mahilo sa gitna ng biyahe? Comment nyo na lang. Thank you.